Magandang hapon po. Bless po ako. Kumusta po kayo?
Hindi, okay lang.
Eh, pwede po kayong maabala sandali.
Sabi ko, Isot, ikaw naman kako. Sasaksakin mo pa nga ako ng gunting. Hindi ka nagsalita.
Mm.
Eh tama ba yung ganun? Sino ka ako mapamurisyo sa inyo patay sa kalasingan?
Mm.
Nakita mo ba ika, nakapatong? Hindi ka, nakahiga.
Eh, paano po, bawat inom po niya, punta po diyan.
Ano pong, nagkikiss lang ho kayo, gano'n?
Hindi po, sabi po niya sa akin, hihiwalayan daw po niya yung asawa niya, kami na lang daw po magsama.
Mm.
Sabi ko, hindi pwede kako, ayoko. Pati nananakit ka kako.
Ha?
Ayoko nang gano'n na may hawak ka kakong baril, tapos itututok mo sa amin, eh, huwag na kako.
Oo. Mahirap po yun.
Hmm.
Pero kaso ayaw niyong pabarangay. Kasi gusto ko sana, pababarangay natin kung may ganong ano po.
Hmm. Huwag na lang po, baka po mamaya eh, balikan kami niyan, barilin pa kami.
Mm.
Ayun din po inano ko.
Oh. Gusto mo ba to? Oh. Sa'yo na to.
Kunin mo na daw. Ano sasabihin? Ano sasabihin mo?
Ano, pinto.
Hindi, ano sasabihin mo sa kanya? Kay Tatay Ram.
Tatay Ram.
Ah, ano sasabihin mo?
Mami.
Doon.
Thank you po.
Thank you po.
Welcome.
Ito.
Gusto mo ba yan?
Obra na po ba kaya siya kinder, Tatay Ram?
Masarap yan. Siguro next year na lang, Nay Apple.
Bagay po. Hindi pa. Pag minsan po kasi tinuturuan ko eh.
Gusto ko sana mapuntahan yung ano, yung pong sabi ko kasi kausapin ko. Eh, gusto ko sana pa barangay yung minumolestya siya eh.
Eh, doon po na, eh, andyan na ba yan?
Huwag na. Ang dami tayong binangan.
Kaso ayaw po niya, kaya lang pumapasok nga po dyan.
Ayun nga po, Tatay Ram, kaya ako, ayoko naman din po kasing makialam kasi nasa kanya pa rin po ang desisyon, di ba?
Hmm.
Kaya nagsusumbong lang siya dyan kay Balot, nagsusumbong lang dyan na ano.
Ala.
Ang mahirap nga po, nakikita ko ng mga bata.
Opo, nung pong gabing, sino ba nakakita si John John, ano? Nung kailan ba yun?
Yun po yung kinakatakutan ko, yung parang normal na lang sa mga bata yung ganun. Nakikita, anong ginagawa nung nanay ko?
Ayun nga po.
Di ba po? Yun yung parang Hindi ko ma-take ba na
Oo,
Opo.
gano'n.
magbabayad ako ng utang do kate.
Yung lasing po pangalawang gabi na ata yun, eh, tsaka sabi din po niya kay Balot kada ano daw, nakasarado naman daw po yung pinto nila tapos para atang tinutulak ng tinutulak, gano'n yung sabi niya kay Balot, eh.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hindi naman po kasi magsasalita yung mga bata pag
Oo nga po. Natatakot nga lang po si Angelo magsalita.
Hmm.
Sabi niya natatakot daw po siya magsalita. Siyempre yung isip naman ni Nanay Apple, ang ano ko dito, anuhin na natin, tanggapin na natin. Kaya po nagagawa ni Nanay Apple yan dahil siguro, ano, kailangang
Eh, sabi nga po ng mga kapitbahay diyan, yung mga ano, nagagawa daw yun dahil wala daw bigas, wala daw pera.
Hmm.
Sabi ko, nagbibintangan daw yung mga bata na kinukuha yung bigas. Sabi ko, bigas kako nung ano, binilhan ko na kako 4 na kilo.
Hmm.
Tapos nagbigay po yung si Christina ng pera, binilhan ko po siya 10 kilo.
Hmm.
Tapos binilhan ko rin po ng ilang pirasong ano, di ko nga po binibigay yung pera at ako na po bumibili nung kung ano-ano lang yung mga ano.
Hmm.
Kaya po binilhan ko po sila ng bigas ng mga nakaraang araw na yun.
Bago ko makalimutan, ang ganda ho ng update kay Abby. Lumalaban, sumasabay po sa ano, kinilabutan po ako.
Si Abby po yung kinuha po ninyo dito.
Si Manay lang, si Abigail.
Oo, sumasabay ho sa ano, Nay Apple. Ang galing ho sa ano ngayon. Sumasabay ho yung ano, yung letters, numbers, pagbasa.
Ako na lang maghatid sa kanila.
Kaya nga po nung umuwi dito yung pinapagalitan ko, dapat po kako ngayong pasukan, grade 1 na dapat siya, di po ba?
Oo. Hmm.
Sayang kako, babalik ka naman ng ano.
Inuto-uto ko lang yun para sumama lang uli kila Tatay Ram yun eh.
Hmm.
Kinukurot daw po kasi ni Angel eh.
Hindi po yung huli, sinipa po pala sa katawan. Kaya naano po siya.
Nag-aaway eh.
Hmm. Yun na lang sa hindi na daw po maulit, sabi ni Nanay Apple.
Maski yun si Allen nung ano, makikita ko maraming ano yun. Naano kako yung mga mukha mo? Kinukurot na Angel.
Hmm.
Maldita yung Angel na ano, kasi nakikita rin sa kanya.
Hmm.
Mga ganyan.
Siyempre, ang tagal nung nakita kay nanay.
Napalo ni tatay, kaya ginaganti sa mga bata siguro, mga kapatid.
Hmm. Kala ho nila normal ho yung gano'n.
Kaya sayang nga yun, ano na siya.
Nay Annabel, okay lang mapunta ho ako doon sandali, no?
Ah, sige po.
Tito Darius, tay, puntahan ko lang ho si ano. Ah? Ah, wala siya.
Kasi hindi ko naman makapunta. Mamaya may hapon yun nandiyan eh. Yung matanda.
Hmm. Oo.
Hindi, ang edad na niya nasa mga 60, ano na yan, 67, baka 66, gano'n. Kasi ako 67 na ako eh. Matanda ako sa kanya isang taon eh.
Mas matanda daw po kay Tatay Joe eh.
Hindi. Sino sabi si Apple?
Oo.
Hindi. Matanda naman si Tatay.
Ah, mas bata po to.
Mukha lang matanda yan at hirap nga mag-uuling.
Hmm. Ah, nag-uuling din ho siya.
Mag-uuling.
Hindi, kahit po ako sabi ko dalhin natin sa barangay to kasi seryosong ano to.
Oo.
Hindi naman parang ano lang yan.
Kasi meron daw siyang baril din.
Ay, yun ang sinasabi nga niya.
Baka daw, kaya hindi din makapag-ano daw si Nanay Apple.
Makapalag, ano.
Baka patayin daw po sila.
Oo. Pwede nga i-report sa barangay.
Kaya sabi ko naman, dalhin ko na sa barangay, ayaw naman ho niya.
Ni Apple.
Oo. Ibig sabihin,
Ba't kaya?
wala pa ho kaya doon yun, tay?
Wala pa. Ewan ko, nag-uuling yata eh. Pamaya-maya lang, dito na dadaan dito yun.
Yeah.
Sabayan na.
Mga anong oras tayo yung ano nun?
Mamaya-maya lang, darating na yun. Lagi pagkahandyan yun, labas ng labas yun eh.
Mga 5:00 po, ganun.
Oo. Dito nagagaling yun eh.
Gusto ko lang makausap dito, Darius.
Susunod ako.
Ha? Tayo.
Tara, ako mauna. Oh, no.
Doon na natin hintayin.
Ano yung bira mo sa akin eh?
Tay, okay lang. Ano, punta kami doon, ha?
Ah, sige.
Hello. Magandang hapon. Ah, yun po yung... Ate, pwede magtanong? Saan si Papa mo? Ah, nasa loob. Pwede siyang makausap?
Sige, dito na lang.
Ay, pangalan ni tatay?
Dulay po kung tawag.
Ah, Tay July. Ah, July? Dulay. Tay Dulay.
Andito po sa kabila po.
Ah, sa kabila.
Dito na lang po, tawagin ko na lang.
Ah, sige. Ay, Tay. Magandang hapon. Pwede po kayo makausap? Saan po ba? Diyan na lang po ba o dito? Ah, dyan na lang. O, sige po. Doon na lang daw po.
Kinuha yung upuan ng pamangkin ko.
Magandang hapon po. Bless po ako.
Ay,
Kumusta po kayo?
okay lang.
Eh, pwede po kayong maabala sandali.
Oo.
Ilagay ko lang itong mic, no? Kasi ano po, nag-aalala po ako sa ano, sa balita.
<laughs>
Saan po ako pwedeng maupo?
Yan.
Dito po kaya tayo, Tay?
Kamuntik. Kamuntik ko nga si ano pa barangay eh.
Hindi tayo, dito kayo. Para makakita tayo. Yan.
Kasi mahirap yung ano eh. Ah.
Oh, bakit to?
Hindi, bumagsak ako na lasing ako eh.
Kailan mo kayo bumagsak?
Yung binalita ni Balot nga, andun daw kay Usot.
Hmm.
Kumuha ako ng dinala mo.
Ah.
Ngayon, sa kalasingan ko, sumubsob ako eh.
Hmm.
Nagbugupit siya eh.
Mm.
Sasaksakin pa nga ako ng gunting eh. Eh sabi ko, Usot, kukuha lang ako nung ano sa'yo.
Hmm.
Yung pangugas ba ng plato.
Ah.
Lasing ako kako, pwede.
Ah, dishwashing liquid, oh.
Sabi ko, pwede ba ako kako? Pahinga ako sandali, kahit 5 minuto lang.
Hmm.
Nagugupit siya eh.
Hmm.
Sige.
Di, pag ganyan, kako di na siguro ako nahihilo.
Hmm.
John John sumilip. Di ngayon, patayo na ako eh. Kako, akin na ako, kako, usot yung ano, kinukuha ko sa'yo.
Hmm.
Di, binigay naman. Di, kinabukasan, nakwento ni John John.
Hmm.
Itong balot, nagmumura.
Oo.
Sabi ko, si Utos, si Osot kako, hindi ko pakikialaman yan kasi ang asawa niyan parang kapatid ko.
Si Tatay Joe ho?
Oo.
Hmm.
Eh noon nga kako, pinagkamalan kami ni KaTechRam magkapatid eh. Pero hindi, magbayaw lang kami.
Mm. Oo.
Pinamalitan ni, ano, ni Balot, pabarangay kaya kita.
Hmm.
Para kako magbayad ka sa akin.
Hmm.
Pag mayroon pa ako marinig ng salita, di lang barangay abutin mo sa akin.
Oo.
O, ngayon, huminto siya. Sabi ko, Isot, ikaw naman kako, sasaksakin mo pa nga ako ng gunting. Hindi ka nagsalita.
Hmm.
Eh tama ba yung ganun? Sino ka ako mapamurisyo sa inyo patay sa kalasingan?
Hmm.
Kaya sabi naman ng bading, mali naman ika, utol, yung sinasabi mo. Nakita mo ba ika, nakapatong? Hindi ka, nakahiga.
Hmm.
Nakaupo ka si Usot. Eh, yung pala naman ika eh. Kaya sabi ko kay Balot sa susunod, ayusin mo, ayusin mo ha.
Oo.
Nagmalasakit ka lang kay Usot pag may pera. Pag walang pera, galit na galit ka.
Hmm.
Ayusin mo ka ako. Dahil lahat nga ginagawa niyo kay Usot, lilitaw yan.
Oo. Ano po yung pwede pong malaman yun?
Hindi, yun lang naman ang sinabi ko sa kanila eh.
Oo.
Kasi ayaw ko lang magano, mga pamangkin kasi ng mga asawa ko. Asawa ko yun, pero wala sa ayos.
Mm. Opo, Tay Dulay, kasi nag-alala po ako sa mga bata din. Sabi, iniisip ko kung naggaganon sila tapos may mga bata sa loob, eh, di ba po?
Hindi, di ko naman ano yan eh. Kahit lasing na lasing ako, alam ko pang ginagawa ko.
Hmm.
Alam ko pang ginagawa ko. Kaya marami ang sinabi ko kay, ano, kay Balot, nga hindi ko naman dapat sabihin eh. Sa galit ko eh.
Hmm. So wala pong katotohanan na may relasyon po kayo?
Ay, di, bakit ko gagawin yun? Di <laughs> naman ako may sapak sa ulo eh. <laughs>
Ah. Hindi po kasi ano daw po, 6 na beses na kayong pumasok dun eh.
Hindi. Hindi 6 na beses.
Hindi po totoo yun?
Ba't naman ako papasok dyan eh? Eh yun, mga kabiruan ko yun. Tingnan mo, yung mga bata, lagi dito yun.
Hmm.
Lagi dito. Andyan nga yung isa eh, maghapon na dyan eh.
Ah, nanonood po ng TV?
Ang sabi ko nga, ikaw, huwag kang maglulublob dyan. Kay mabaho.
Ah, oo.
Eh, yung ano kaya Tay Dulay, yung sinasabi niyang 6 na beses, ano po bang ginawa niyo dun? Kasi
Ay, hindi ako pumapasok ng 6 beses. Tanghali yung binibiro ko lang yung mga bata.
Oo.
Nga 6 na beses. Ay, ba't ko naman? Andyan yung mga anak ni Jogoy.
Hmm.
<laughs> Kaya ayaw ko yung magkaroon kami ng problema eh.
Ah. Hmm.
Kaya sinabi ko na lang kay Balot, lubayan mo.
Kaya sabi po pala nung anak niyo maganda na rin para malinaw po pala yung side niyo. Okey. So yun, wala naman daw.
Hindi, walang problema yun. Alam mo, anong totoo nung ko pa sana sabihin sa'yo.
Oo.
Kaya lang ayaw ko lang makialam. Ngayon, pag may pera si Osot, parang inaano na, inaamo-amo.
Hmm.
Pag walang pera,
Hmm.
eh lagi ako nandun eh.
Hmm.
Tinitingnan ko, para kako ito hindi asawa ng tatay nila. Huwag ka ako ganun. Como si Osot, may problema ng ulo.
Hmm.
Dapat hindi nila ganunin. Kasi tao rin yun eh.
Hmm.
Hindi naman hayop yun eh.
May mali ba dun tay sa ginagawa nila?
Eh,
May mali po kayong nakikita?
nako, kung sasabihin ko lahat, marami.
Hmm.
Sa kuryente lang, ikaw ba naman? KaTechRam, maniwala ka.
Hmm.
Bumbilya sa KTV, maglilimandaan yan. Ako, ang tagal ko nag-ilaw.
Hmm.
Di pa nga naka 200.
Ay, ilan po ilaw niyo tay?
Dalawa.
Dalawa? Hmm.
Ang sabi ko, huwag naman ninyo ganunin.
Oo.
Bago, yung tela nga dinadala mo, bibilihin nila.
Hmm.
Alam nila nga mahal ang kilo, babayaran 10 isang kilo.
Ah.
Kayo ka kung may isip.
Hmm.
Ha? Kung talaga tutulungan nyo, kung magkano ang bili ni KaTechRam, iyon ang ibigay nyo.
Minsan po 10 balot ang binibili ko sa kanya.
Naisiusot matigas ang ulo pag sinabihan. Nakaganon pa, nakasimangot.
Oo.
Pag sinabihan.
Ano na lang, yung ang pinunta ko lang naman dito yung paglilinaw sa relasyon niyo, wala po kayong relasyon?
Ay, huwag ka mag-alala. Wala, huwag kayong mag-alala. Dahil noon pa yan, magkakasama kami talaga sa trabaho, sa bundok.
Hmm, okey. Pero hindi po kayo napamahal sa kanya?
Hindi, may asawa ko eh. Ba't ko naman gagawin yun?
Ah, may asawa ho kayo?
<laughs> Mayroon. Eh, yung pinagbantay mo sa, ano nang anak siya? Si Marcy.
Sino ho dun?
Nanay Mercy.
Oo.
Yung kasakasawa ni Usot doon.
Akala ko wala na po kayong asawa.
Mayroon.
Yun yung asawa niya, si nanay. Yung
Eh, iyon nga pumigil.
Ah. Eh, nasaan ho yun, si nanay?
Sa Baliwag, sa anak namin. Uuwi nga eh.
Ah.
Sabi ko, huwag ka muna umuwi.
Hmm.
Dahil galit na galit kay Balot. Eh, pag nakauwi yan, tsak yan, pabarangay yan si Balot. Kako, wag na.
Ah.
Marami madadamay.
Oo.
Total, hindi naman totoo eh.
Hmm.
Huwag na.
Okey. Ang mahalaga wala naman pala talagang ano, nung lasing lang ho kayo nahiga po kayo nakita dun?
Oo. Oo.
Hmm.
Di, at saka, nag-ano lang ako nung ano, ang problema, nahilo ako, nabagsak ako ron.
Oo, hmm.
Hanggang ngayon, masakit pa yung ganito. Di may bato doon sa may kawayan.
Oo.
Natakid yung pao, bakit doon pa ako bumagsak sa kawayan?
Oo.
Kaya ginaganon ko yung dibdib ko. Eh ngayon, sabi ko doon sa anak niya, pwede ba ako umupo dito?
Hmm. Hmm.
Di, ano, naglalaro sila sa labas eh. Di, umupo po ako. Aba, hindi magandang pakiramdam ko.
Oo.
Eh, pag ganyan ko, parang babagsak. Eh, nakahawak doon sa bintana. Sabi ko, "Sot, urong-urong ka doon.
Hmm.
Pwede ba ako magpahinga muna dyan? Kahit 5 minuto lang.
Hmm.
May masmasan lang ako." Sabi ng usot, "Paano? Iinom-inom kayo ng di man kaya."
Hmm.
Hindi, kako birthday yan eh. Siyempre, inimbita ka.
Hmm.
Ang napasama lang, halo ininom namin. Sabi ko, kailan ngayon lang ako uminom. Nalason pa ako.
Kumusta po yung pakiramdam niyo ngayon?
Hindi, okay, okay. Hindi na masyadong sakit yung ganito. Ito ang tumama sa bato eh.
Hmm. Wala pong pasa naman?
Wala naman.
Wala naman po kayong pasa, okey.
Wala. Wala.
Buti na lang po ganun na lang.
Oo nga eh.
Hmm. Ano na lang siguro tay, bilang pagmamahal niyo sa kaibigan niyo, kay Tatay Joe, ano na lang, gabayan niyo na lang yung mga bata.
Oh, yun na nga, inano ko kay mga bata, lagi dito yan.
Hmm.
Ay mabuti, hindi mo naabutan dito lahat yan eh.
Hmm.
Hindi nga ako mahiga sa tanghali.
Oo. Ba nandun ho sila lahat sa loob?
Takbuhan yan, tagusan.
Hmm.
Papasok dito, lalabas doon sa kabila.
Buti
Hinahayaan ko, mga bata yun eh.
natutunan ho nila dito, tay?
Hindi, nung dumating yung apo ko, kalaro nila.
Ah, yung mga kaibigan po niya. Ay, mga kaibigan po nila. Mm.
Ang kinagalit ko lang sa kanila, linalaro yung tubig na yan.
Hmm.
Eh, mabaho yun eh.
Oo.
Yung tubig eh.
Kayo po, nakakasama niyo si Nanay Apple, sa tingin niyo may pag-asa pang mabago natin?
Naku, kaTechRam. Yung asawa ko, nagsawa na, hindi na pinakialaman.
Oo.
Pinangaralan. Kahit sino, ano dyan, yung mga bahay gawin doon, yun ang sinasabi.
Hmm.
Magbago ka para matulungan ka ng ayos.
Hmm.
Dahil dito, yung mga anak-anakan mo, wala naman na itulong sa'yo.
Hmm.
Kung hindi, pag may pera ka, saka ka lang titingnan. Pag wala kang pera, uutang ka lang sa sardinas, hindi ka bigyan.
Hmm.
Pero hindi naman dapat yun. Hindi dapat yun. Kasi sabi ko, Mali yung diskarte niyo, bumula na yung matanda. Ginanon niyo yung tao. Mali yun. Ako din na lang ako nakibo eh.
Nalulungkot po kayo sa pagkawala din noon ni Tatay John.
Aba eh, 3 araw nga, di muna ako rin umuwi. Doon lang ako sa gubat.
Yeah.
Nakikita ko doon sa ano, minsan eh, yung harapan niyan, akong gumawa niyan eh. Sabi niya, babungan mo nga ka, bayaw yung harapan ko.
Ah! Kasama ko kayo ni Tatay Joe doon sa, yung dinagdag po niyang ganon?
Oo.
Yung mga kawakawayan?
Mm.
Oh, thank you po Tay ah. Salamat po.
Sabi ko, bayaw, baka naman kako pag humangin, gumanon yung kawayan, paano yung mga anak mo?
Oo.
Hindi naman siguro. Eh, bahala ko kayo. Sige, gagawin ko. Una nga, nakapako yan doon sa kahoy. Kako, wag. Dahil pag humangin, gumaganon yung kahoy.
Oo.
Wag, kako.
Tsaka yung asawa niya mabait eh, nung nandun no sa hospital.
Hmm.
Yung pag-aalaga niya kay Nanay Apple. Kay Nanay, thank you po ulit sa ano, sa inyo pong pag-aalaga sa mag-ina nun sa hospital.
Hmm.
Thank you po. Ano pangalan nun ni Nanay?
Marcy.
Ayan, si Nanay Marcy. Thank you po.
Di, wala naman yung kaTechRam kasi talagang nung araw pa tinutulungan namin talaga yan.
So,
Kaya lang,
Sabi nga din po niya, naalala ko, yung asawa niya. Yung kwento niyang pagtulong niyo sa kay Nanay Apple. Kaso, parang ano nga eh. Ako naintindihan ko naman din sa Nanay Apple. Biktima ko kasi ng mga magulang din eh.
yun na nga eh.
Sorry pong sabihin sa mga magulang po ng mga kapatid ni Nanay Apple. Ano po kasi, yun po yung nangyari. Parang hindi din nabigyan ng magandang gabay.
Oo.
Tapos magulo yung samahan ng pamilya.
Oo.
Yeah, ganun. Yan mo yung kalalabasan talaga.
Eh, yung tiyuhin niyan eh, nung namatay, gusto nga niya magpunta. Ang sabi ng mga tao, huwag ka na magpunta roon.
Mm. Mm.
Pagtatawanan ka lang doon kahit angkan ka.
Mm.
Kasi yung namatay ang tiyuhin niya, binubugbog siya eh.
Mm.
Bago ngayon, pupunta ka pa. Eh di pinagtawanan ka ng mga anak noon.
Mm.
Kaya huwag ka na lang magpunta.
Hayaan na natin yun, Tay. Pero, Tay, thank you sa oras, ha. At least nalinaw po yung ano. Ang mas nag-alala po kasi ako yung kunwari kung may nangyayari talaga, nakikita ng mga bata.
Oo.
Kasi nandun lang din sa kwarto.
Oo, eh, saka magtulugan mga yan eh. Minsan alas 12, alauna eh.
Mm.
Nandun sa harapan ng TV.
No. So, paano, Tay? Para hindi na kayo masyadong naabala.
Hmm. Ay, hindi.
Thank you po, ah.
Wala naman ano.
Salamat po sa ano.
Wala naman.
Salamat din sa pagmamahal sa mga bata, no?
Oo. Hindi, dito yung mga bata, inaano namin yan.
Hindi pa nga naglalabasan lahat ng mga bata. Tayo mamaya-maya, marami na yung mga taga ron.
Mm.
Andito lahat yun.
Yeah.
Ang sabi ko, wag lang kayo dyan sa tubig at mabaho.
Yeah po, tay.
Magkakasakit kayo.
Mm. Sige na, tay. Naabala kita eh. No. Thank you po.
Okay.
Ingat po kayo.
Sige po. Sige po.